Babaeng tumigil sa pag-aaral sa edad na fifteen years old, ngayon ay nagtapos bilang doktor. Isa namang kahangahangang kwento ang tampok natin ngayon dahil matapos maging school dropout sa edad na fifteen years old, ay nakamit ni Doctor Bex Bradford ang kanyang pangarap na makapagtapos bilang doktor sa edad na forty-one years old. Inalala ni Doctor Bex sa mga karanasan niya kung saan maraming tao ang nagduda sa kanyang kakayahang magtagumpay dahil sa pagtigil niya ng pag-aaral noon. Ngunit sa kabila po ng mga pagsubok, nanatili ang kanyang determinasyon. At dahil dito, ngayon ay mayroon na siyang degree sa medicine mula sa University of Bristol. Ayon pa kay Doctor Bex ay, quote-unquote, "I don't know if I'm just a little delusional, but I really believe that if your heart is in it, you can one hundred percent do the crazy things you've always dreamed of." Sa kasalukuyan, ginagamit ni Doctor Bex ang kanyang experience sa buhay upang mas maunawaan ang kanyang mga pasyente at magbigay inspirasyon sa mga tao na magtagumpay sa kani-kanilang pangarap. Well, Doctor Bex, isa kang inspirasyon at congratulations po sa inyo. Hanga po kami. At sabi nga, talagang kung may pagsubok sa buhay, lampasan mo lang yan at kaya mong magtagumpay.